Narinig mo na ba ang apelyidong Barreda? Hindi lang ito basta pangalan, isa itong apelyidong may kasaysayan, nag-ugat sa bansang Espanya at naglakbay patungong Pilipinas. Ang apelyidong Barreda ay nagmula sa mga rehiyon ng Cantabria at Basque Country sa Hilagang Espanya. Sa wikang Espanyol, nangangahulugang bakod o pader, simbolo ng proteksyon at katatagan tulad ng mga pamilyang nagdadala nito. Sa kasaysayan, ang mga Barreda ay kilala bilang mga taong may dangal, matatag at may koneksyon sa lupaing kanilang pinanggalingan. Noong panahon ng kolonisasyon, dinala ng mga Espanyol ang kanilang mga apelyido sa mga bagong lupain. Isa na rito ang Barreda mula sa Mexico. Tumawid ito sa mga barko ng galleon trade papuntang Maynila kasama ng mga mangangalakal, sundalo at mga pamilyang may dugong Espanyol. At doon nagsimula ang paglaganap ng mga Pilipinong nagdala ng apelyidong ito. Ayon sa tala ng Forebears dot i o, may higit two thousand four hundred Pilipino ngayon na nagdadala ng apelyidong Barreda. Pinakamarami sa Western Visayas, Calabarzon at Metro Manila. Patunay na kumalat ang lahi mula Luzon hanggang Visayas. Sa maraming pamilya, ang Barreda ay simbolo ng lakas, karangalan at pinagmulan. Isang paalala na kahit saan man tayo dalhin ng panahon, dala pa rin natin ang ugat ng ating lahi. Ang bawat apelyido ay kwento ng pagkakakilanlan, kwento ng mga ninuno na minsang tumawid ng dagat, dala ang pangalang ito. Kung ikaw ay isang Barreda, ipagmalaki mo. Dahil ang iyong apelyido ay hindi lang pangalan, ito ay kasaysayan, dugo at dangal.